Pagdating naman kay Jimboy, no? Okay? That's a no-no, pare. Ang tawag yan, game officials eh.
Mhm.
Para ipisikalin mo, di ba, na hawiin mo na gano'n.
Hmm.
Parang, ano yan eh, well, sa Tagalog talaga, pambabastos yun eh. Kasi ikaw, player ka, dapat mo malaman na ang mga officials, medyo mataas, may respeto eh, di ba? Alam mo, even sa tennis, pare, yung umpire, pag inano mo, di ba?
Oo, kinakutya mo din, oo.
Kinukutya mo, pwede kang disqualify eh.
Oo, oo, yung step, oo.
Di ba? Marami mga ganun na nangyayari. So dapat, alam mo kung paano ang gagawin mo sa mga ganung sitwasyon. Naalala ko are sa, eto nga eh, hindi ko na ma-recall ko, pero very clear sa akin, hindi ko alam sa <laughs> PSL. Yun nga kinikwento ko sa'yo. May tinawag yung referee na parang pushing foul o pushing foul. Ngayon, lumapit sa referee, wala naman siya, ano, ref, wala naman akong ginagawa.
Oo, ah.
Magkatabi, question lang na niya. Bumaksaw na, no? Pag gano'n niya, yung kanyang balakang, tumama sa referee, tumalsik yung referee.
<laughs> Tumama sa ref, natumba. Oh, di ba?
<laughs> Napaganon yung referee.
Oh, ayos.
Tinigtikan siya. Di ba? Kasi hindi mo dapat,
Oh. Example yung referee.
<laughs> hindi mo dapat pinipisikal yung referee.
<laughs> Oh.
Di ba? <laughs> Lalo na yung Jimboy, kitang-kita mo, pahawi eh.
Oo. Oh, ito foul ref, oh. Oh, ito yan ang totoong foul. Pwede <laughs> example may ref.
Di ba? So dapat marunong tayong rumispeto sa lahat.
Ah.
Okay? Unang-una, sa referee. Pangalawa, sa team mo.
Mhm.
Kailangan na kailangan ka.
Ah, veterano yan eh, 23 years old.
Di ba? Eh dapat nga ako, kung ako coach nun, pinagalitan ko pa si Jimboy eh.
Ah. Ah.
Ano ba ginagawa mo? Tapos the next game, ano ka eh, hindi ka makakalaro eh.
Wala, hindi ka makakalaro. Ah.
Di ba?
Eh, dikit-dikit ang play team sa standings.
Yes, oo. Di ba? Di ba ginagamit ang utak mo?
Yon, babagsak dun eh. Babagsak dun.
Ano, ngayon, ang ano kasi dyan, paano, ano ba yung tinuturo ko sa'yo? Di ba?
Ah.
Parang gano'n. Kasi ako, nung nagko-coach ako, ayoko ng mga ganyan eh.
Ah.
Talunin mo ang team, ang mga kapwa mo player sa kabilang koponan, pagalingan.
Player. Ayan. Tama.
Wala nang mga iba-iba pang mga ano dyan. Di ba? Dagdag na kung ano-ano man.
Ah.
Gulang-gulang, pero ayoko nang nananakit. Di ba? Gulang, physical, okay lang yon. Pero yung talagang meron sakitan, ayoko nun. So,